So alright, so ayun, open ang ating camera. So today's vlog, eh, may share ako sa inyo, uh, konting kaalaman lang para sa bagong setup na nag-GoPro. At the same time, uh, para din sa akin, at dahil mahirapan na akong mag-upload ng mas malalaking uh, resolution, at the same time mahina na rin yung laptop na pinaglalagyan natin ng mga files. So umaabot ako ng mga two to three hours, depende lang yan, depende pa sa gaano kabilis ang signal, kung gaano kabilis ang aking wifi. Alright, so today, uh, today is night, <laughs> gabi nga ngayon, ano. So today is Wednesday. So I'm here in Pioneer Street, uh, Pasig. Uh, alright, yeah, Pasig na to.
Oh my God.
Uh, doon, uh, Mandaluyong, pero dito, papunta doon ay Pasig na. Alright, so ngayon, eh dahil nandito tayo sa Pasig, itatry natin ang ating uh, bagong setup ng ating GoPro Hero nine Black, no? Ang setup natin ngayon ay mas mababa sa ten eighty p, then uh, twenty-four frame per second. So alright, so yung mga adjustment lang ginawa natin, ayun lang, kasi nung una naka four K resolution tayo, and then two point, uh, naka two point seven resolution ulit tayo. At kaya lang ang problema mga boss, eh ang hirap mag-upload, lalong lalo na kung mahina yung aking uh, uh, signal, yung wifi, at the same time yung uh, paglalagyan ng video. Kaya naman I decided na i-try tong ten eighty p kasi dati pa naman, dati pa naman way back sa aking ano, way back sa aking uh, vlog, mga vlog, eh seven twenty p lang naman yon. Eh ngayon, eh syempre nga bago ang ating uh, pang-vlog, which is GoPro na Hero nine, tiwala ako dito na kakayanin niya ang ten eighty p. Sabi nga ng Boss Christian, syempre okay lang na ten eighty p yan kasi ang manonood lang naman sa atin, yung kaya lang naman na resolution is naka ten eighty p. Yung sanay, halos naka cellphone, ten eighty p na. So ayun, naniwala ko sa kanya. Kaya naman right now, eh umikot tayo dito sa Greenfield, sa Pioneer, paikot-ikot tayo dito para matry ang ating uh, bagong setup na ten eighty p, uh, naka twenty-four frame per seconds, tapos naka hyper Naka hyper smooth, naka boost ako. Tapos ano pa ba, yung I S O ko is one hundred, yung max eight hundred. Uh, ano pa ba? Mm, wala na, wala na akong ibang binago do. Ang binago ko, tapos naka GoPro lang ako, hindi ako naka flat, GoPro lang. Uh, hirap mag flat kasi wala tayong editing, ha, hindi tayo marunong sa color coding, no. Alright, so tayo dito, mayroong uh, basketball team tayo nakikita ditong nag, uh, nag uh, meeting. Alright, so ikot lang tayo. Ito yung setup natin. Uh, wala lang tayong masyadong binago uh, dun sa default settings, no. Ang nilagay lang doon nila nung default is one thousand six hundred yung I S O. Tapos medium lang yung uh, on lang yung smooth. Ngayon ginawa natin yung boost, boost hyper smooth natin, binost natin para yung hindi masyadong shaky. Alright, so ito yung naka ten eighty p tayo, naka twenty-four ten eighty p, twenty-four frame per seconds, and yung resolution natin, yun yun, mas mababa na, mas makadali na tayo mag-upload sa cellphone. Kaya try natin, pagbalik natin sa office, itatry natin mag-upload kaagad uh, regardless, regarding this uh, video. Alright, so once again, this is Jums Motovlog. Kung gusto mo tong aking uh, setup, maaari mong gayahin o maaari mo ring uh, <laughs> hindi na gayahin. Alright, so nandito tayo ngayon sa Greenfield mga boss, no? Uh, gusto ko sanang kumain, but anyway, mamaya na lang siguro, at is pa ako. Medyo gutom na rin talaga ako at namimiss ko mag-jogging dito kagaya nito. So dito lang talaga ako nagja-jogging. Right now, marami talagang kainan dito sa Greenfield. Sa mga gustong mamasyal at pumunta, araw-araw po sila uh, free dito sa kanilang uh, bazaar. Uh, anong ang tawag nila, kainan. So ayan, ikot pa rin ta, pwede, ikot pa rin ako. Alright. So hopefully, meron din akong binago sa aking microphone, no? <laughs> Naguguluhan tong isa. Meron, meron din akong binago sa aking microphone. Uh, ginawa ko, nilabas ko ng konti. Titingnan natin kung maganda ba yung quality ng kanyang uh, voices, voice, no? Uh, alright. So shouting tayo ngayon. Open yung ating visor right now, no? Ayan, yung mga nag-iikot dito, nagja-jogging. Okay, check natin. Let's go. Alright mga boss, uh, bili lang ako ng pagkain.
Taas pa rin ang gas, oh. sixty-seven, sixty-nine, sixty-five. Grabe naman. Alam ko may pagkain dito. Mag-burger na lang ako. Wala na talaga laman yung tiyan ko, eh. Grabe. Gutom na gutom na. Ayan. Alam ko may pagkain dito. Ayan, oh. Dito tayo. Ah. Tayo. Alright. Pa-burger. Ano lang. Ate, ano yung buy one take one mo? Sige. Cheeseburger na lang. Ah, cheese bacon. Ah. Isang order na. Kain tayo dito. Tsa, hammer.